at sa buong sambayanan sa kanilang pananawagan ng kapayapaan.
Ma'am, kamusta po ang staff ng OVP?
Ma'am, you think you have numbers in Senate to be acquitted?
Nagtanong ka na, sir? Wala pa, sir.
Not yet po. You think you have the numbers in the Senate to be acquitted po?
Ah, hindi ko masabi yan ngayon, sir. Wala pa kami dyan.
Ma'am, ma'am,
Ma'am,
Nagtanong ka na, ma'am, wala pa.
ma'am, would you consider former President Duterte to be your lead defense?
He will, maybe if he wants to, he can be part of the defense team. But because of his age and because of rigorous preparations in an impeachment case, baka sabihin ko sa kanya na wag na lang siyang mag-lead dahil medyo may edad na si former President Rodrigo Duterte.
Ma'am?
He's already 80 years old this year.
Ma'am, kamusta po ang staff ng OVP after they heard about the impeachment po, ma'am? Ano po naramdaman po nila na when you were impeached by the House? Ano po naramdaman ng staff ng OVP in general po? Are they sad? Are they worried po ba, ma'am?
Hindi ko alam nila na pinagtatawanan lang nila ako dito sa gilid kasi hindi daw ako sumunod.
All smiles yan kay ma'am. Ma'am, pero, ma'am, if ever, ma'am, you will appear sa impeachment court, ma'am, if ever po.
Sabi, basahin lang daw talaga ito. Ha?
Will you appear sa impeachment court?
Ah, okay. Kung pwede namang hindi, and I understand pwede naman, hindi na. Oo. Kasi baka ma-intimidate lang sila lahat sa presence ko doon.
May mga plano po ba kayo para itulak ang pag-audit, lalo na po sa mga kongresista natin na ginagamit ang pera o pondo ng gobyerno para sa black propaganda against you?
Hindi ko na muna sagutin yung tanong na yan ngayon, ma'am. Doon muna tayo sa God Save the Philippines.
So, ma'am, will you dissuade or encourage your supporters in case they would go to the street to rally?
Sa panahon ngayon, ma'am, na sobrang mahal ng presyo ng mga bilihin, lalong-lalo na ng pagkain, sasabihin ko sa mga supporters, sa taong bayan, na unahin muna nila ang trabaho and negosyo nila kesa sa mag-rally sila sa mga daan. Dahil marami o lahat tayo breadwinners. So merong mga bata or merong mga kapamilya na nagdedepende sa atin. At tayo naman ang social media capital ng buong mundo. Kung gusto talaga nilang magsalita at tumulong, doon na lang sila sa social media kung saan nakakatrabaho pa rin sila. Pero nagagawa nila kung ano yung nararamdaman nila na gusto nilang gawin. At yun.